Take out na kami.
Ulit ulit. Wala nga. Ano yun?
Ano yan? Ano yan?
Malinis yan.
Malinis pa. Mm-mm. Ilalagay ko na nga dun eh.
Saan? Ako na, papa.
Ay, ayan pala. Yung, may lalagyan ka pala dyan eh. Sinayang niyo yung...
Meron nga nandito.
Ay, pengin tape!
Sinayang.
Ano yan sinayang?
Hindi agad sinabi.
Bakit may tape sa Timalo?
May dala. May dala niya.
Talagang galing mo,
Galing yan eh.
Asa na?
Timalo.
Asa na?
Andun!
Yung sa'yo?
Lalagyan ng tape!
Ah,
Dito. Ano na yan?
Ganyan na talaga
nakabubuka. Pero
Naka-plastic naman yung kanya.
Sharon.
naka-plastic naman eh.
Hindi na yan bubuka, Timalo.
Hindi na.
Hindi na, kasi naka-plastic naman eh.
Sure ka?
Naka-plastic kayo, di ba?
Nakabalot eh, nakatali.
Ganyan talaga ang mga Sharon. Ah, alam mo? Oh, ang galing ah.
Hindi. Dapat dyan, may dala siya parating ano,
May ano pa siya, oh, bag.
plastic.
Plastic labo.
May IKEA bag pa siya, no?
Galing.
Yung plastic labo.
Oo. Susunod, gano'n na dadalhin mo.
Oo, isang buong bar, plastic bar.
Anong malay natin na may matitira?
Oo.
Kaya nga.
Pag may ganito kasing ano, parating may natitira.
Ah, si Malu.
Ganunin mo na, kurutin mo.
Meron na?
Oh, dali, kuha na kayong juice.
O, di ba?
Ano yung?
Ay,
Si Malu, hindi ko
May juice na.
Kape pa rin.
masarap yung juice nila, eh, di ba?
Bayad to si Nora.
Ay, yung pula?
Yun.
Wala sila.
Ano, wala.
Wala silang tubig.
Baso.
Yung juice na ano.
Ah, nga, inaano mo pa ako eh.
Ang laki pala nun.
Napaka... Na,
Alin?
Lagay ko na yung sa bangko. Nagmamadali kami ni Ate Mano. Ito, kakamadali. May naiwan dito.
Paano pinalis ako ni Celso sa kama? Kung hindi ako pinaalis doon, hindi ko makakalimutan yun. Nandun sa Pansilya. Totoo naman. Ate Malo, ayos ka muna dyan. Hanapin ko yung ano. Nasa ilalim ng kama yung mga...
Pagpunta ko uli ng Japan, bibili ako ng mga ganyan.
Yung hairband niya, maluwag.
Bibili ako. Bibili ako kay Lata.
Bagong bili yung hairband niya, maluwag daw, pinalitan niya. Pahanapin mo nga yung hairband ko.
Ito.
Hanap naman yung Celso. Eh, doon ako nakaupo.
Oh.
Siyempre, aalis ako.
Oh, eh, eh, yun,
Matibay ba yan?
Si andun siya.
hindi niya alam, nasa iyo.
Hindi, andun sa ilalim, sa karton. Nasa kahon yung mga gamit niya.
Matibay yan? Matibay yan pag nag-grocery ako sa SM?
Oh, matibay ah.
Mabigat.
Wala bang tissue dyan? Yung pengi naman tissue. Wala bang tissue?
Wala nga eh. Maghugas na lang tayo.
Alam mo yan, no? Tipid naman sa tissue ngayon.
Hindi kayo humingi doon eh.
Ako hindi, nag-aano lang ako.
Dapat humingi kayo doon.
Huwag na nga, ayaw mo na, ayaw naman ng baboy. Ako lang naman ang nanghihinayang.
Sabi ko,
Kaya alam mo, isang taon na tumigit, di ba? Yung binili natin.
alin?
Yung ganito ay pare-pare tayo.
Oo, ngayon niya lang sinuot yung kanya.
Sa akin ko lang sinuot.
Ay, Ate Malu, nakalimutan na naman ni Kere.
White sa kanila ang dalawa.
Clay, parang ayaw mo ibigay sa akin yun.
Pero kami niya, gaya-gaya yan.
Hindi sa'yo, ate Jo.
Nanghihinayang.
Sa kanya rin, puti.
Kasi palagi na masakit.
Black kanya, black.
Kasi masakit ang ulo. Mas lagi na lang masakit ang ulo. Tapos ayun, nakalimutan na lahat.
Ah, ewan ko anong kulay isa. Garay, dalawa binili mong ganito, Kiray.
Sana pala tinawagan ko yan.
Bibigyan na nga niya kay Ate Malu, hindi niya
Tatlo.
Anong kulay yon?
nisusuot.
Puti.
Dalawa!
Puti.
Ko, hindi ko sinasuot. Pero ay ano, Oh, brown saka white.
Brown yata isa.
Pero alam mo, mas ano ko yung nabili ko ganito. Wala siyang ganito. Ganda-ganda.
Maganda kulay niya, nakakaputi.
Wala. Pero hindi siya mahaba. Hindi ko lang.
Ah, mas gusto ko ganyan para matakbo. Ah, malamig sa katawan. Sa Bakit, bakit pag puti yung nakakataba?
Ayun yung nga, may puti ako.
Nasaan yung kaping dala ko? Ininom mo?
Ganito siya, oh. Tapos may, ano, curly.
Ay, hindi na ininom ni ano to?
Ang ganda pa naman ng pagkaputi niya.
Ni Jeff?
Ayaw niya nga kasi matamis, di ba?
Puti ang Hindi, bago na nga. Tangi.
Ayaw niya. Oh, ikaw na lang. Ikaw na uminom.
Ayoko.
Yung ganyan ko puti, ang taba akong tingnan.
Kaya ko nga kinuha, pinalitan ko na nga eh. Pinalitan ko na nga eh.
Mataba naman to. Sa bagay, mataba naman.
Gandang ganda ako sa...
Gemma, ayaw mo na ng kape?
Ganda ako sa tela.
Dinagdagan na daw niya ng kape.
Wala na, ayoko na.
Ang pait.
Ayan, oh, ito nga, dinagdagan niya ng kape, wala na.
Ano ang pait? Eh ba, gusto mo kape? Ang pait.
Eh, o, tinan mo, pumait.
Hindi naman ako umiinom.
Tinan mo, pumait.
Ang pait nga, nilagyan ko nga.
Wala na. Mapait na ngayon kasi dinagdagan niya ng kape.
Dinagdagan ko nga ng kape. Ha?
Dinagdagan na lang niya ng kape.
Ang pait.
Ganyan talaga ang brewed. Ano ba naman kayo? Masanay kayo.
Eh, di kasi, eh, siya yung
Kasi yung kape sanay na nagkakape.
Masanay kayo mag-minom ng brewed.
Hindi man ako social, brute.
Oo.
Ay, pero alam mo, malaki raw na itulong ng kape.
Oo.
Sa talino,
Lalo na yung brew, ay ano, black coffee.
Ang mahal nga, ano, mahal naman.
nakakabawas ng sa puso, tapos
Lalo na ang black.
Meron ako ano, yung, ano, ano ba yung isa yung asul na, ano ba yung favorite mong kape?
may collagen, may collagen siya.
Ano, decaf, decaf.
Ma, ma,
Max, Maxwell.
San Mig, San Mig.
Maxwell. Pero siya nil- nilalaga.
Blue.
Oo, Maxwell Brewed.
Ayun ang masarap, yung nilalaga.
Maxwell Brewed.
Oo. Yun yung tunay na kape na walang, ang tawag doon, walang, walang chemical.
Hindi pa ako nakakatikim noon.
Sa Cavite meron.
Ilalaga.
Sinasangag. Sa palengke meron, sabihin mo kapeng barako.
Pi, ano, yung kaibigan ko taga Laguna, binigyan ako barak.
Ang mahal lang ngayon.
Tatamad ako maglaga eh.
Ang mahal lang ngayon. Tangi, bumili ka nung ano.
May gano'n ko pinadala, no?
Oh, pala, meron ka pala eh.
Ginaganon siya.
Bumili ka na, tapos doon mo ilaga. Tapos ilalabas na lang doon, oo.
Lalabasan na.
Tapos nakasala na yun.
Brewed, anong tawag doon?
Brood nga, ate Ma.
Hindi. Tangin, nilalagyan ng kape.
Ano? Ay, lalagyan ng kape, sorry.
Talaga ako. Paglalagyan mo ng kape. Naku, baba na.